Alam mo ba na ang Palawan, na tinaguriang Last Frontier of the Philippines, ay hindi lamang paraiso ng kalikasan, kundi isang lugar na mayaman din sa kasaysayan at kultura? Bago pa man dumating ang mga Kastila, ang Palawan ay tahanan ng iba't ibang pangkat etniko gaya ng Tagbanua, Palawan at Batak. Kilala sila sa kanilang kakaibang paniniwala, sining, at pamumuhay na nakabatay sa kalikasan. Ayon sa mga mananalaysay, isa sa pinakamatandang bakas ng tao sa Pilipinas ay natagpuan sa Tabon Caves sa Quezon, Palawan. Ang mga labi na tinatawag na Tabon Man ay tinatayang higit apatnapu't pitong libong taon na ang tanda. Patunay na ang Palawan ay isa sa mga duyan ng sinaunang kabihasnan sa bansa. Noong panahon ng Kastila, naging mahalaga ang Palawan bilang daungan at himpilan ng mga mangangalakal at misyonero. Itinatag ang mga pueblo at simbahan na nagbigay impluwensya sa relihiyon at pamahalaan ng mga tao rito. Ngunit hindi rin nakaligtas ang Palawan sa sakripisyo noong ikalawang digmaang pandaigdig. Isa sa mga pinakakilalang pangyayari ay ang masaker sa Puerto Princesa noong isang libo siyam na raan apatnapu't apat, kung saan daan-daang bilanggo ng digmaan ang pinatay. Sa kabila nito, nagsilbing inspirasyon ang kanilang sakripisyo para sa paglaya ng bansa. Ngayon, ang Palawan ay kinikilala hindi lamang bilang isa sa pinakamagandang isla sa mundo, kundi bilang isang lugar na may malalim na kasaysayan at matatag na kultura. Tunay ngang bawat tanawin at bawat bato dito ay may kwento. Isang kwento ng ating lahi.